Ginagalugad namin ang mga kwento sa Bibliya, mga kontrobersya at mga kuryosidad na sumasalungat sa kaalaman.
Ang Aklat ng Eclesiastes, ang kahulugan ng buhay. Ang Aklat ng Eclesiastes ay isang malalim na pagmumuni-muni sa buhay at sa paglipas nito. Ang mangangaral, na tradisyonal na kinilala bilang si Solomon, ay nagpahayag: "Walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan, lahat ay walang kabuluhan." Eclesiastes 1:2, na nagbibigay diin na ang lahat ng bagay sa mundong ito ay pansamantala, ang kayamanan, karunungan, kasiyahan at trabaho ay hindi nagdudulot ng pangmatagalang kasiyahan. Itinatampok ng aklat ang sikat na sipi: "Lahat ng bagay ay may tiyak na oras." Eclesiastes 3:1, na nagtuturo na ang buhay ay sumusunod sa mga siklo at na ang mga tao ay hindi kinokontrol ang oras. Dahil dito, ipinapayo ng mangangaral na magkaroon ng kasiyahan sa mga simpleng bagay at magtiwala sa Diyos. Matakot sa Diyos at sundin ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang tungkulin ng bawat tao. Eclesiastes 12 oras 13 minuto. Ang huling mensahe ay malinaw. Lahat ng bagay sa ilalim ng araw ay pansamantala, ngunit ang pamumuhay kasama ng Diyos ay nagbibigay ng tunay na kahulugan sa buhay.
Failed image safety check. Guidelines were not met for the following categories. Celebrity detected. Please ensure that your content meets the guidelines.